Eto na mga kabasketball, meron na naman tayong breaking news mula sa ating mga reliable sources. Kasi nga as of the moment, nakatanggap na ng apat na N B A team invite etong ating pambatong si Kai Sotto. Makakaapekto ba yan sa kanyang paglalaro para sa ating Gilas Pilipinas sa darating na FIBA O Q T? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe dahil dito sa Basketball P H, ang balita ay totoo at hindi inimbento. Paliwanag ko lang muna mga kabasketball. Gaya nung ibinalita ko nung nakaraan na hindi nga maglalaro si Kai doon nga sa huling game niya, no? Doon sa game two nung, uh, laban nila mga kabasketball nung nakaraan. Ganito rin mga kabasketball. Hi-, may mga bagay kasi na hindi pwedeng sabihin, especially pag yung mga sources natin, yung mga nagbibigay. Kasi minsan, ito papakita ko sa inyo yung ilan, no? Minsan sinasabi nila na hindi pwedeng, uh, i-quote yung pangalan nila o otherwise off the record, diba? Pero noon pa man, marami na tayong mga natatanggap ng mga sagot kasi nagtatanong talaga ako eh. Kahit nung nandoon pa sa Orlando si Kai, no? Sa Summer League, kahit nung nandoon pa siya sa N B L Australia. Ito yung mga ilan sa mga gusto ko ipakita. Pero como ngayon nga ay ganun na yung, uh, gusto ng mga tao maging updated, ginagawa ko na, ina-update ko na talaga. As in, hindi ko alam kung may nakapagbalita na sa inyo ng mga bagay na to na merong apat na N B A teams na na nag-imbita dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto. Ngayon, papangalanan ko yung dalawa. Ang clue ko mga kabasketball ay yung salitang labag. Labag mga kabasketball. Yung isang team, Milwaukee Bucks, at yung isa, Atlanta Hawks. So may dalawa pang natitira doon sa labag. O, B yung, uh, Milwaukee Bucks, yung Atlanta Hawks yung A. So madali nang hulaan yan. Lahat ng team na yan, yung dalawang natitira, wala na dyan sa playoffs. So madali nang hulaan yan mga kabasketball. So ngayon, doon naman sa tanong kung, uh, makakaapekto ba itong, uh, paglalaro or, uh, kumbaga itong, uh, pagdalo nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa mga N B A minicamp pagka meron silang nagustuhan diyan sa mga imbitasyon na yan. Kasi magdedepende pa rin yan syempre diyan nga sa handler ni Kai, no, sa kampo niya na Wasserman, kung, uh, ipapadala siya doon para mag, ano, mag, uh, minicamp sa kanila. Kasi kung matatandaan niyo mga kabasketball, nag-N B A minicamp si Kai doon sa tatlong team. Diba? Kung naaalala nyo, New York Knicks, nandiyan yung Utah Jazz at Dallas Mavericks. Pero ang matindi, wala sa tatlo na yan na pinuntahan ni Kai yung, ah, kumbaga, nagbigay sa kanya ng, ah, roster o yung napili ng Wasserman. Siyempre, hindi natin alam kung, ah, nagustuhan. Alam ko, Mavs, nagustuhan din si Kai. Pero ang pinili ng agent ni Kai, eto nga uh, Orlando Magic kung saan siya naglaro. So, ganun din yan mga kabasketball. Dito nga sa magiging papel, ah, ng ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa Gilas. Kasi magkikita-kita sila sa June twenty-two. So, kasi June twenty-two, wala na yon. Tapos na yung mga minicamp na yan. Kasi most likely, gaya nung nakaraan, nagsimula yung minicamp ni Kai June six, di ba? Natapos lang yata ng mga June fifteen. Mga ganun lang, yung tatlong minicamp na yon mga kabasketball. June twenty-two, magsisimula sila mag-training training sa Gilas, tapos magkaka-tune-up game, magsisimula yung laban nila ng, ah, July two to seven. Ngayon, ang N B A Summer League, July twelve pa magsisimula. So, walang conflict mga kabasketball. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.